Gandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So panoorin niyo po tong content natin kasi sa tingin ko halos lahat makaka-relate dito. So lahat naman tayo nagmamahal ng mga anak natin eh. Lahat naman tayo gusto masecure yung future ng mga anak natin. Pero pag minsan, doon sa sitwasyon natin, ginagawa natin para sa mga anak natin lahat, pero yung mga ginagawa natin effort, pag minsan, hindi na natin maipamamana doon sa mga anak natin. Kagaya ng mga professionals, kagaya ng mga abogado, mga doktor, mga accountant, at saka yung mga businessman na kagaya ko, na ang business, eh sila lang ang nakakaalam. So, tong mga ganitong klase mga tao, hindi nila pwedeng ipamana yung mga alam nila sa mga ana-, sa anak nila kahit na naitaguyod na nila ng, ah, maayos yung kanilang propesyon. So, kagaya na kunyari, ah, kagaya na mamaya, ng proof of completion natin para kay Attorney, ah, Jerome Aragones, magaling siya, abogado, pero kaya niyang mag, ah, i-provide para sa pamilya niya lahat dahil doon sa profession niya. Pero darating ang araw, pag gusto niya magpahinga, hindi naman niya maipamana yung kanyang profession sa mga anak nila. So, ang maganda kasi niya, habang bata pa yung mga anak natin, maturuan natin sila kung papaano, ah, kumita ng pera. At doon sa paraan na yon, ah, kahit na wala na tayo o kahit na nagretiro na tayo, kaya pa ng mga anak natin na itaguyod yung sarili nila. Kasi, ah, hindi lang naman yung pagbigay ng marangyang kabuhayan sa mga anak natin ang, ang dapat na nagiging goal natin. Kung hindi, masecure natin sila na sila mismo kaya nila na bumuhay ng sarili nila pag wala na tayo. So, yun yung papaliwanag natin ngayon about sa gym business. Kasi yun yung kagandahan. Perfect example kasi nito, yung mga businesses ko. Una, familiar kayo doon sa Gym Depot. Ito nga, yung fabrication natin. At yung Gym Republic, yung gym ko. Dalawang businesses yun. Pero isa lang doon ang kayang pata- patakbuhin ng mga anak ko, yung Gym Republic. Yung Gym Depot, kung hindi ko pa to ma-automate, hindi ko pa to maigagawa ng sistema, baka mahirapan yung mga anak ko na patakbuhin yung business na yon. So perfect example, yung gym business, kaya mo ipamana yan, kaya mo ibigay yan sa mga anak mo. Di ba? May mga magulang na, oh, pag-graduate ng anak sa kolehiyo, bigyan kita kotse, bigyan kita bahay, bigyan kita ng marangyang kung ano man ang gusto mo. Pero bakit hindi na imbis na, na mag-, magbigay ka ng mga mararangyang bagay na it, it will turn out as a liability, just like yung kotse at iba pang mga, ah, akala mong asset, no? Bakit hindi ang ibigay mo is yung negosyo ng gym, which is, ah, ang kagandahan kasi nito, kung ito ang ibibigay mo sa mga anak mo, kahit papaano nakakasecure ka or malaki yung chance na magsasucceed kasi hindi ganun kahirap na business. Kaysa bigyan mo ng uh, pera para mag-business na isang venture na hindi ganun kasigurado na magsasucceed. Tapos sa kagandahan nito, let's say, may pera na kayo at this time. Tapos naisipan nyo magbigay ng, ng gym business sa, sa mga anak nyo. Ang kagandahan kasi noon, kahit bata pa yung mga anak nyo, kahit katandaan na niya ng negosyo na yan, nandiyan pa rin yan. Yan yung binata siya, nagkaasawa, nagkaanak, nagkaapo, nandiyan yan. Kagaya na paulit-ulit ko na sinasabi ng mga, na, sa mga video ko, maghanap kayo dyan sa community nyo, yung mga lumang gym. Makikita kayo may mga gym dyan na nineteen eighties pa, nineteen nineties pa, two thousand, di ba? Ang tanda na, twenty years mahigit na yung mga gym na yun, pero naandoon pa rin. Isipin mo, gaano nakalaki ang kinita ng gym na yon. So ito yung mga klase ng business na pwede natin ibigay, ipamana sa mga anak natin na, alam mo yon, kahit buhay pa tayo, alam mo na secured na natin yung mga anak natin. Kasi honestly, kung ang itataguyod lang natin eh magtrabaho tayo na magtrabaho para pagka wala na tayo, ibibigay natin sa mga anak natin, baka matulad sila doon sa mga nananalo ng mga loto. Na karamihan sa mga nanalo ng loto, nagsisipa na nanalo sila ng loto kasi nakarang, nakaranas sila ng marangyang pamumuhay, pero nawala din kagad yung pera na yun. Kasi hindi nila napaghandaan papaano gagamitin ng tama ang pera na yon. Hindi kagaya ng gantong klaseng negosyo, kung tuturuan natin yung mga anak natin na magnegosyo, paghirapan yung, yung ano, yung pera nila, kahit wala na tayo, kahit wala tayo ipamana sa kanila. Kasi ang naipamana natin is yung mga aral na dapat na matutunan nila. Yung aral na natutunan natin sa pagtanda natin na ngayon, ipinapayo natin sa mga anak natin ng bata pa. So imagine mo, kung yung ano yung alam mo ngayon, eh alam mo nung bata ka pa, sigurado ako, malaki ang iaasenso ng buhay mo. So ganun yung gagawin natin sa mga anak natin. Kung ano yung alam natin ngayon, na naitama na natin through years, yun na ituturo natin sa mga anak natin para bata pa lang sila, tama na kagad ang kanilang mga gagawin. So sa gym business, hindi lang naman gym ang ituturo mo rito eh. Ang ituturo mo rito, yung business din. Na papaano magpatakbo ng business, ng negosyo, mag-handle ng mga tao. Kaya sinasabi ko, kung ito kagad ang maibibigay mo sa mga anak mo, kay bagong graduate yan or kung ano pa man, Maisisecure mo yung future nila. Kasi kahit wala ka, kikita na to. Yun yung kagandahan. And speaking of uh, proof of completion kay Attorney uh, Jerome Aragones, sundan niyo ako kasi, oh, uh, ito kasi, hindi na ako makapag-proof of completion dito kasi punong-puno, overwhelming ngayon yung, yung, ano, yung mga orders natin. So nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng mga nagtitiwala sa Gym Depot. Kasi ito yon, bago tayo mapunta doon, ah, uh, pwera sa pinagkakatiwalaan talaga tayo kasi napapanood nyo ako sa YouTube, napapanood nyo ako sa Facebook. Hindi na sa dahil napapagkatiwalaan tayo, doon sa mga tao na hindi pa ako kilala at magka-canvas at pupunta rito, makikita nyo ang daming stocks natin, ang dami natin mga orders, ang mga itsura ng mga bakal natin, ang quality ng mga bakal natin, makikita nila. Aside from quality, kaya kayo magtitiwala sa Gym Depot, kaya maraming nag, nag, uh, uh, titiwala sa Gym Depot kasi hindi kami naghihingi ng malalaking mga down payment. So, bago kayo magbayad, I suggest na mag, mag, ano, mag, magpunta muna kayo rito. Ay, yun, special mention, una, si Sir Mark ng Bohol. So, si Sir Mark from Bohol, pupunta pa rito sa Cavite. Isipin mo yon. Kagaya ni Sir Pau ng Marawi. So, ito, nilalagay na natin, Sir Pau. Nilalagay na natin ng mga upholstery attachment to. Susunod, ito naman yung proof of completion natin. So, kagaya niya, imagine mo, si Sir Pau ng Marawi, si Sir Mark ng Bohol, pumunta pa rito. Which is, i-consider mo yung, yung ginastos mo na pamasahe papunta rito. Huwag mo i-consider as an expense. I-consider mo yon as investment. Kasi, kagaya ko, di ba? Lagi ko sinasabi, naloko ako ng fabricator ko. So dito, ano ba naman yung maliit na magagastos mo sa pamasahe? Just to be sure na uh, hindi ka tatakbuhan ng fabricator mo, na quality equipment ang ibibigay sa'yo ng fabricator mo. So mag nagpapasalamat ako. At isa pa rin uling uh, special mention, si Muscle Fab. Attorney rin to, abogado rin to si Attorney Roland. So si Attorney Roland, napakasugid yan na, na manonood natin. Yan, parang may connection kami niya kasi parang baligtad kami. Siya naman, nauna yung legal profession niya, naging abogado siya, tapos magre-retire na siya as judge sa isang uh, uh, quasi uh, quasi court. So, uh, magre-retire na siya, pero gusto niya uh, quasi-judicial yung sasabihin ko. So anyway, uh, gusto niya ng mag-retire naman, pero dito siya sa fitness industry pupunta. Samantalang ako, nauna yung fitness industry ko, saka naman siguro ako balang araw pupunta do sa uh, mundo ng legalities. So anyway, so ito yung kay Sir Pau, salamat. Tsaka ito kay Sir Robert ng Pangasinan. So ito yung mga susunod na ano natin. Kaya makita nyo, punong-puno ngayon, di tayo makapag-proof of completion. So dito tayo pupunta para kay Attorney uh, Jerome.
So ito po yung order ni ni Attorney uh, Jerome Aragones. So dito na po tayo nag-proof of completion kasi medyo puno na doon ngayon. So kung matatandaan nyo, si Attorney Jerome naman is pang ilang order na niya rin sa atin to para lang ma-improve, madagdagan yung mga gamit niya. So ang order niya sa atin is isang hammer rowing tsaka hammer pec, uh, pec flies. So ito, itong dalawang to, napakabisang gym equipment nito. Ito, yung, yung, yung bisa nito, hindi mo ma-appreciate kung di ka pupunta rito sa, sa Gym Depot at ite-testing yung unit namin ito. Kasi makikita mo yung difference nito kumpara sa reverse flies with pec deck or kumpara sa dumbbell flies. Sinasabi ko sa inyo, sobrang mabisa to. Ganun din ang hammer rowing natin. Tapos, uh, nag-order din siya si Attorney Jerome ng pasadya ng wall-mounted na, na plate rack. Kasya rito yung mga bumper plates niya. Plus, uh, naglagay din tayo ng, nagpa-improve siya nung ano. Ito yung nilagay namin sa dips with leg raise namin. Makita nyo, uh, pina-upgrade niya yung dips with leg raise. So perfect example yung kay Attorney Jerome. Kasi si Attorney Jerome, nung summer, yung mga anak niya, ha, kung di ako nagkakamali, kung ang youngest niya is thirteen years old or fourteen years old na babae, inaano niya na yun, ini-orient niya na doon sa business yun. Sinama niya na doon sa negosyo niya yun. Yun ang nagbabantay sa gym business nila. Yun yung kagandahan ng maaga pa lang na imumulat na natin sa mga anak natin yung mga ganong klaseng mga activities. Especially kay Attorney Jerome, abogado siya, ma, hindi niya maipapamana yung profession niya eh, doon sa mga anak niya. So maganda niyan, bata pa lang, mamulat natin yung mga bata kung papaano kumita ng pera. Hindi yung nakaasa sa atin, hindi yung naghirap tayo maigi habang bata, tapos ipapamana natin yung pera sa mga anak natin na hindi nila alam paano mai-appreciate o ano ang gagawin sa pera na yun. So mas maganda, maimulat natin yung mga bata na kung papaano paghirapan ng pera at papaano hawakan ng pera at papaano gagastusin ng tama ang pera. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.